Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na latest update sa Roel and Reychelle Love Team. Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay magkasama nga nun si Kuya Roel and Miss Reychelle. Kasama din nila ang ibang mga kalingap sapagkat nung araw na yon ay tumulong sila sa kanilang kapwa. Nagkaroon sila ng feeding program at talaga namang kitang-kita na napasaya talaga nila ang mga tao na kanilang binisita doon sa lugar na yon. May isa namang parte ng kanilang program kung saan sila ay maglalaro lahat. At syempre, sumali doon si Kuya Roel and Miss Reychelle. Talagang hindi mawawala doon ang dalawa sapagkat sila talaga ang pinakainaabangan ng mga tao at mga fans. Kaya naman pagtapos nga nila mamigay ng mga pagkain at kausapin ng mga bata pati na rin ng ibang mga tao doon ay nagsimula na nga ang kanilang pinakaaantay na laro. Ito ay ang newspaper dance, kung saan kailangan mapagsama ng dalawang tao ang kanilang dalawang paa sa isang newspaper lamang. At kada round nga ay lumiliit na lumiliit ang newspaper sapagkat tinutupi ito.
Ah, sige, parehas babae, pwede. Pumili ka na. Ah, sige na. Mabilisan lang, oh. Dito. Ah, halina kayo dito. Ups, mga bata, atras kayo. Okay. Ready? Ready? Ready ka na dong? Ayan, ito po ay uh, galing sa team. Uh, pagharap mo dyan dong, makikita mo ang makikita mo. Sige. One, two, three, four, five. Harap na dong! Ay, grabe. Palakpak! Ay, grabe. <laughs> Ay, grabe.
Ah, happy three hundred K subscribers, Roel of Malalag from J-Pong Star. Oy, salamat kay Sir Jeff. Anak ko ni Ma'am Gina Peralta. Salamat po, God bless. Yan. May surprise po ako. Hindi lang halata. <laughs>
Ay, grabe. Oh, so, tanggapin mo na yung cake dong at uh, congratulations. Salamat po sa nag-effort. Ah, so, salamat no, sa nag-congrats kay Dodong sa grupo sa nag-effort para po uh, sa kanilang pa-surprise.
Dong, tingin dito, Dong. Wow, salamat po. Thank you po, Sir Jeff.
Thank you po kay uh, J-Pong Star. Yeah, J-Pong Star, shout out po sa iyo. Uh, paki-subscribe po ang kanyang YouTube channel ng uh, Cruz Team Dancer. Ba naman yung costume nila? Okay. Ah, sa atin pala ito.
Ah, yan. Grupo. Mga vlogger. <laughs> Ay,
Okay. Sana sali ako dyan. Ayan, bago po tayo mag-distribute ng ating bigas at grocery, ah, uh, meron kami laro kami lang. Uh, kasi ito pong laro na to ay ah, uh, inalay ni Ate Jenna sa amin.
diba? Ilang, ilang, ilang ano yan? Ilang pair? Apat?
Maghintay ka!
Nakalimang pila na yan. Pila talaga ako.
Okay. Kalahati lang.
Ala, matapakan. Bakit sapatos? Diba, eh? Sabay, unsa. Mga dira. Mo, sali na. Sali me.
Oo, oh, come on.
Sali kami?
Hey! Bigisip, kunin mo partner mo. Ha? Ay.
Pagkatapos naman nun ay sa first round pa nga lang ay talagang nagpakitang gilas na ang dalawa sapagkat napakagaling ng kanilang balance kaya hindi naman sila nahuhulog sa labas ng newspaper. Nung nag-round three naman na ay talagang lumiit na nga ang newspaper kaya binuhat na ni Kuya Roel si Miss Reychelle. Grabe at napakaraming fans at supporters ang nagulat dito sapagkat grabe at napaka-close ni Kuya Roel and Miss Reychelle sa isa't isa. Talagang nagawa na nga nilang magbuhatan at sobrang komportable na nga ni Miss Reychelle kay Kuya Roel sapagkat gano'n na nga siya makakapit kay Kuya Roel sa game na yon. Nagulat nga rin ang mga tao doon sapagkat gustong gusto pala talagang manalo ng dalawa kaya ginagalingan nila, kaya naman kahit maging buhati na ni Kuya Roel si Miss Reychelle ay ginagawa nila nang sa ganon ay manalo na sila. Natawa rin na din ng ibang tao sapagkat ang mga kalaban nila Kuya Roel at Miss Reychelle ay natutumba na. Sa huli naman ay syempre nanalo ang dalawa. Grabe't napaka-competitive pala ni Kuya Roel and Miss Reychelle sa mga larong ganito at nais talaga nila na napapasaya nila ang mga fans nila at ang mga taong nanonood.
O, balik nyo. Mag-ipon kayo. <laughs> Kayang-kaya mo yan.
Okay na yun. Ay, grabe! <laughs> Ay, grabe!
Salamat sa lahat ng sakripisyo mo, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna, Kalingap Rab at Jackie, Kalingap Jason, Papa Dan, Daddy Felix, Brother Paas.
Ay, grabe naman. Sa paa lang. Sa paa. Sa paa. Kar kargahin mo siya. Ah. Pag ganyan. Oh, talo sila, talo sila. Oh.
Bigay ng may kapal.
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na update sa Roel and Reychelle Love Team. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!